Kape ni Kuya Bal.
Ay, iyo. Pero nada, kaito nadaras Kuya Bal.
Oh, Lola. Oh, para sa inyo na yan.
Oh, para sa'yo yan. La.
Ha?
Oh, oh ito la.
Ayan pa.
Ito pa.
Ay.
Magpakargahan mo na, Lola.
Pakarga mo. Oh.
Mm.
Oh! So ayan guys, welcome back sa ating munting channel. Another day, another vlog na naman. So ito pong pupunta namin ni Kuya Bobby. So babalikan po natin ang isa pong uh, lola na aming po napuntahan nung nakaraan. At uh, ito po dapat din na naka-schedule din sa amin to para ipa-repair ang kanilang bahay. Pero yung nga pong karpentero, sa ngayon po ay hindi po available sa aming pag-mission. Kaya naisip na lang din po namin na puntahan sila at kumustahin. At syempre, uh, yung pong pangako natin sa kanila na uh, magdadala tayo ng para dun sa uh, kanilang gasol kay Lola, ano? So para magkaroon na siya ng gasol, makargahan yung gasol niya. At syempre may dala din pong blessings kami ni Kuya Bobby. Maliban sa dala namin blessings, meron din po tayong dalang B S N Kalingap Cafe. Ayan. Salamat kay Miss Osia at fifty. Salamat sa pag-share po. At syempre, thank you so much po sa mga viewers din, no? At sa mga sponsor, mga kalingap. So may matatanggap din si Lola ngayon. Uh, bigay din po yan ni Kuya Bobby T V one four three, no? Galing sa kanyang sponsor. At syempre, may bigay din tayo para sa kanila. Para nga kahit papaano ay maibsan yung kanilang pag-aalala din sa araw-araw na budget, di ba mga kalingap, mga kababayan. So thank you. At sa patuloy ninyong uh, panonood sa aking mga video upload, ay ganda ng halaman, no? No? Sa pag-share, pag-like, thank you so much po ng marami, mga kababayan. Grabe, thank you po. And ayan po, samahan nyo kami. And malapit na rin po kami dun sa aming pupuntahan, mga kalingap. Ang gamit po namin ngayon, Kuya Bobby, ay nakamotor kami parehas. Oh. Ay, si Kuya Bobby po nasa likod. Saan na yun? Yan, dito po, malapit na kami. Saan na? Ayan oh. <laughs> So shout out po sa inyo lahat ha. Salamat ng marami mga kalingap, mga kababayan. Ano po si Kuya Bobby oh. Hey! Ito po si Kuya Bobby guys. <laughs> Shout out. So let's go na mga kalingap. And huwag kalimutan mag-like and share po sa ating vlogs.
Nagliligpit siya ng damit.
So ayun mga kalingap, nagliligpit.
Oo, nagliligpit ayun. Tara, silipin natin, silipin natin.
Busy. Uh, uh, ala nagtingin.
Ha?
Nagtingin.
Lola! Ala, hindi tayo nakilala.
Nagtingin. Nagtingin.
<laughs> Lola! Lola! Elsie!
Lola!
Tao po! <laughs> Ayan. Lola! O magtanggal ako sombrero para makilala tayo. Lola!
Hmm.
Oh, kumusta? <laughs>
Eh,
Kumusta po Lola?
Kumusta ka na?
ay, mahirap.
Ha?
Mahirap.
Bakit?
Maluya.
Ha?
Bakit po?
Maluya ang buhay?
Mm-mm.
Eh, pasayahin natin ang buhay mo yan. Upo ka muna dyan, upo ka.
Ay, kamo.
Ha?
Okay lang po kami.
Mat- matayo na lang kami kasi kami senior.
Ay, iyo.
Ha?
Mahirap ka. Matanda na.
<laughs> Ha? Sino kasama mo dito ngayon?
Ay, mayo yaon sa eskwelahan.
So ikaw lang dito mag-isa.
Iyo. Aro.
Gut, la, gutom kami ni, ni Ato.
Go po, gutom.
Mayo nga ni kong panira. Mama ko.
<laughs> Ano?
Sige daw.
Ma- walang sardinas dyan?
Dahil na. Ay.
Mayo talaga.
Eh, anong kakainin natin ito?
Nanghihina si Lola.
La, anong kakakainin natin?
Hmm? Ay, may maluto man, pero ang
Pero walang panira.
Nako.
Kawawa man talaga si
ang ha?
Eh Lola, dapat ay bumili ka ng panera.
Mayo nga ni kong kwarta, sa di ma ko kakatrabaho na.
Paano na po ako, apo mo?
Ay,
Apo mo ba kaya nakalimutan mo na yung apo mo?
eh, yung nga ni,
Oo, apo mo ba kaya mo?
Nagugutom na pati ako, Lola.
Oo, kasi
ama kakangkalang ni maluto.
Maluto lang.
oh, ano kaya mo lang? Ang kakanin mo, kainin mo daw, kanin lang.
Iyo.
Sige.
May asin ka dyan.
Igwa.
Asin po, Lola.
Ay, pwede na.
Ay, ako nga ni asin, sinisira ko.
Ay,
May bisis daw.
Oo naman si Lola.
kawawa man asin lang ang inuulam niya.
Oh, yung baga, ta, mahidap, maray kung nakakatrabaho ko sa iyo.
Eh, paano yung apo mo? Sino nagbibigay ng baon sa kanya?
Ay, na, na, pagbayo yan nila og sa eskwela, nalaogan sa tindahan, pampasahe.
Ah, saan tindahan siya nagtatrabaho?
Sa sentro.
Ah, sa sentro.
Ilang taon na po yung anak nyo? Ay, apo nyo?
Sinibi.
Yung nag-aaral?
Oo.
Ah, nineteen.
Mm-hmm.
Hmm.
Mag-graduate ang sa taon.
Next year.
Uh,
Grabe si Lu, si Nanay Elsie, no?
Graduate na.
ayan. Pag,
Ibig sabihin na kahit kahit kunting di, kahit isang sardinas, wala talaga.
eh,
So mayroon ka dyan, kanin lang.
oo.
Eh, yung apo mo lang, nakain man itong kanin, pero gusto niya sardinas daw.
<laughs> Kaya itong, kaya itong nag-English Kuya Bal, dinadaran ako. Ay, ngunyan, sa dahin na, kaya mana.
Oh, wala na.
Mana.
Hmm.
Hindi akala ko, Lola, marami kang nakatagong sardinas dyan.
Ay, mayo na.
O adobong baboy, mayroon, wala.
Ay, buray ni ka po. Hindi nga ko kakangkatan na. <laughs>
<laughs> Tol, di na rin nakain adobong baboy, tol.
Ha?
Di na rin nakakain.
Di, na, di ka nakain, Lola?
Sabi niya, oh, wala nga akong sardinas, adobong baboy pa. <laughs> Ay, Lola Elsie. La, kumusta ka naman ngayon?
Ay, maray man.
Mm-mm.
Naka, sige lang ang kuyan ko dyan. Kung dahil ma ko maghiro, lalo maluya ko.
Eh, mm-mm.
Hmm.
So, nakita kita kanina, La, nandyan. Anong niligpit mo? Akala ko, ibibinta mo yung mga damit mo.
Da, eh, bado, pigtitipid ko.
Ha? Ay, inaayos mo lang? Bakit?
Oo, eh, arog ba ko kaya pag nagpupuro pahingalo ko, natiripid ko.
Mm-mm.
Pagkatapos, oh, nagliligpit.
Nagliligpit. Opo.
Tol,
Ka, mauroy.
hingan mo si Lola, tol, ng tip. Bakit ba si Nanay Elsie, tol, parang wala siyang iniisip na problema?
Oo nga, Lola. Bakit? An ano po ba yung sikreto niyo po, Lola?
Tanungin mo nga daw. La, bakit Hindi kayo katulad sa iba na iniisip lagi ang problema. Kayo lagi kayo naka-smile.
Ay, iniisip ko man lang kung di makang magagawa. Ha?
Pag, ipag-pray na lang.
Siyempre, mm, siyempre, ma mayo na ako. Binapo, kuyan ko na lang kung ano yaon yan, yun na lang. Basta makakakan lang.
Makakan ka mo.
Oo.
Yan.
Malagyan niya ng sikmura, ano po.
Mm-mm.
Oh, wow, grabe.
Kaya,
Tinganin maglawig pa buhay ko.
Ah, ibig sabihin to, humaba pa ang kanyang buhay.
yun, pambuhay.
Mm.
Oh.
Basta yung gutom, opo.
Oh, tandaan mo ha.
Mm.
Sabi niya tol, bawal ma-stress para humaba ang...
Buhay. Kaya nga po di ako nai-stress eh.
Oh. <laughs> Oh.
Mm.
Di ako nai-stress.
Lagi siya na-stress. Oh, tandaan mo, kahit gutom.
Iyo.
Katawa ako, nakanganga.
Ah, ay, ako, minsan, minsan nagugutom na ako.
Kahit, kahit gutom, hindi na-stress.
Pag igo akong kape, nakape na lang.
Uy!
Ay, grabe, Lola!
Uy!
Oh!
<laughs> Ay, palakpakan!
Ano yan?
Oh, igo kang kape.
La, kilala mo yan?
Oh.
Si Kuya Bal. Kape ni Kuya Bal.
Ay, iyo.
Oh,
Dar, nada, kahit nadaras Kuya Bal.
Oh, Lola.
oh, oh, para sa'yo yan.
Oh, para sa inyo na yan.
Oh, ang dami niyan.
Oh.
Kape.
Oh.
Gra, grabe talaga si Kuya Bal.
Yan. Oo, yan. Galing yan. Nandiyan si Kuya Bal. Oh, yung tsura ni Kuya Bal.
Ay, iyo nga ni.
Oh. Oo.
Oh, ayan, sa kasi Kalingaprab po.
Oo.
Mm-mm.
Galing nga Lola kay Miss Osi. Oh.
Yan.
Ay, iyo. Marayo na. Si Aki ka na. Si Kuya, ano,
Oh.
yung may agom na nga ni. Dahil na ito nakauroy dito, may agom naman.
Oo. La, dahil si Kuya Bal binigyan kang kape, La, bibigyan kita.
Opo. Oh, ayan pa.
La, pag binigyan kita ng one thousand, anong gagawin mo?
O di mabaka kung bagas, gabos,
To,
Oh.
halaw ka.
adobo.
Ayo, o, pamilya.
Oh.
Kain tayo.
La.
Ha?
Oh.
Oh.
Magkano yan?
Ay, nako.
Magkano yan? Uy, hindi alam ni Lola. Baka ma- Lola, si... magsalamin ka, Lola.
Hindi.
Magkano yan?
Isang libo baga nito.
Oh, yan. Oh, one thousand, oh.
Ha?
Oo.
Oh, yan. Anong gagawin mo dyan?
Sangkap sa harong, tumayo, mayo kami ng uring.
Oo.
Uling.
Tumayo kong ibabakalin, mayo kong ibabakalin ibang ano,
Tangke, tangke.
Paano yung gasol mo?
gasol.
Hayaan mo na yung tol.
Oh.
Tol, hayaan mo yung tangke, tol.
Oh. Hayaan mo yung tangki, Lola.
Hayaan mo na. La, anong ibib anong ibibili mo dyan?
Hayaan mo na yung tangki.
Ako yan, yan ang uring.
Oh, ano pa?
Asukar, kape, gabos.
Oh, oh, ito la.
Ayan pa.
Ano pang ibibili mo dyan?
Pambira, Lola.
Ay, linti ko an.
<laughs>
Lintikuan. <laughs> Aray ko.
Anong gagawin mo dyan?
Ay, mabaka ito di sa harong kang.
Oh.
Ay, hindi ko sa kundi di, di yan aabot ng kaan.
Oh. La, hayaan mo muna yan.
Ayo, ang proud lang din sa, sa loob ka bahay.
Importante, la. Oh, sa loob ng bahay. Oo. La, ito pa.
Ha? Ay, ay, mabakal kong kuya, bulong ko.
Magsini ka. Oh.
Sige, oh.
Hindi. La, magsini ka nga muna.
Ay, masini.
Oh, magsini ka.
Magsini ka.
Ay,
Oh, para may pampopcorn ka, Lola.
<laughs>
ha?
Oh,
Ay, grabe siya
Ano yan?
pampopcorn.
ato.
Ay, iyo, balon sa, yaw ka, sine.
Ay, grabe. Halo. Ha?
Po.
Sa, sa sine.
Opo.
Oy, iyo.
Manood kang sini.
Di nga talaga ako nakakauling banwaan, maulit ko kainita. Ma, ma, hiling lama ko diyan sa sentro.
La, ang problema, mag-ingat ka kasi baka maligaw ka sa sentro.
Yan na nga ni.
Mapunta ka ng Panganiban.
Iyan na nga ni.
Ayaw na ko.
<laughs> Iyan na nga ni.
Ay, grabe si Lola.
<laughs> Iyan na nga ni.
Oh.
Ay, talaga po.
La, yan la yung binigay ko sa iyo. La. Galing yan, Lola, sa nagmamahal sa iyo, nasa abroad.
Iyo, ay iyo.
Oh, sabi niya, Kuya Bobby, ibigay mo to kay Lola para may pambili ka daw gamot, may pangsini ka, may pambili kang asukal kape.
Oo. Oo. Ay, sala, salamat.
Oo.
Salamat na maray. Maraming salamat.
Pinagpawisan ka, Lola.
Po.
Pinagpawisan po kayo.
Ay, grabe. Tapos si Ato nagbigay na pang popcorn.
Ay,
Tol, galante ka, tol. Yung popcorn, limandaan, grabe.
<laughs> Ganun natin kamahal si Lola.
ay, iyo talaga.
Gusto natin napasaya eh.
<laughs> La, may, may, may huli pa kaming tawad, La.
Halo. Po. Ano yan?
Oh.
Yung gasol mo.
Oh.
O, may laman, wala.
Dikit-dikit yan. Dahil nang, kaya uling na babakalong ko.
Hindi. Gusto ko gasol. Ayaw mong gamitin?
Aray.
Ngalin.
Yung sa, yung gasol. Ma-, malagyan ang, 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 ang tangki mo, malagyan ng laman.
Opo.
Ah.
Para magamit mo na yung gas stove.
Gasol.
Oo.
Ah.
Oo.
Pakarga mo na.
Ha?
Oo.
Pakargahan mo na po.
Oo, ay iyo, pakargahan ko.
Pakargahan mo na, Lola.
Pakarga mo.
Mm.
O, ayan.
Duman sa apo ko, ma, susugoon ko.
Oh.
Oo.
Sa'yo ay sinusugo ko pag may kwarta. Ko, pag tinawag ko ni Kuya, sabi ko, Kuya Ban, mayo mga nakring gasol. Ah, mayo nang gasol, ano pa? Gabos, sabi ko.
Mm-hmm.
Ah, tatawaan na ako kan.
Ma- ma- makapagpakarga na po kayo ng gasol tapos makabili na kayo ng maraming sardinas.
Oo. Mm, iyo. Ay, da.
Bumili ka ng manok.
Eh, grabe man sardinas ka ako dugo.
<laughs>
Ano bibili mo dyan? Mabili kang ano, kung ano yung gusto mo.
Iyo na nga ni,
Gado po kapati.
Ano, ano, ano ba yung gusto mong ulam?
alka na, pag mayo, dahil ma ako nagunsigidong manok.
Mm.
Mm.
Mga, pag mayo natinda din sira, na,
Isda.
Sardina. Ay, ano,
Yun.
na, na, oo,
sira.
Ang import-, ang
Uh, isda.
na, oo.
importante, tol, may pambili siya.
Yes po, yes po.
Na, gusto ko, igo ako, araw mo yun sa mayo kong trabaho. Kaya na, natangis ako dahil sa, kaya itong nagtatrabaho ko, rual daw, pimi ko may kita.
Ha?
Ganyan, wala, wala.
Ngayon, wala na.
Kaya na, ano, natangis ako dahil sa, kung nagkakatrabaho ko, di kong problema.
Eh, ang problema nga baga, Lola, medyo, siyempre, nagkakaedad ka na.
Minsan, basta sabi ko, kaya ko pa, gusto ko makakapot kong kwarta na pang-urual daw ko, sa kaso eskwela ko,
Mm-mm.
Pambili-bili.
Mm-mm.
araw kanyan, oo.
Pero tol, in fairness kay Lola, tol, malinis yung
Ay,
Ah,
kanyang ano, tol.
talaga.
malinis po, malinis.
Kita kasi or-, organisado ang mga tsinilas.
Oo.
Oo, nasa gilid.
Maano si Lola eh.
Walang kalat.
Saka pagka ganyan, wala siyang ginagawa nga, wala siyang ginawa kundi magbuting-ting-buting-ting, mag-ayos-ayos.
Saka, pakita ko dito sa inyo, oh, maayos, oh.
Halaman, no?
Kumbaga, ibig sabihin tol, walang kalat na ano.
Opo. Madaming halaman. Ang ganda ng halaman ni Lola.
Oo, ano
Iyo. Kaya, iyo yan. Kaya habo kong mag-arati igdi. Pagkakahapon, may mga aki din akong karaw. Sabi ko, Neng, di no pagong kuraw mga bola ko. Sana uugma ko kayan.
Mm-mm. Pero Lola, tanungin kita, ikaw ba kaya mo pa bang pumuntang sentro mag-isa?
Ay, kaya ko.
Anong sasakyan mo daw? Sige.
Ay, motor.
Motor. Pa, pa sentro.
Ganun, tricycle. Mapahatod ko sa apo ko.
Ayan, tama.
Ah,
Yan.
Pag uwi po ng apo nyo mamaya.
tama. Di ganito.
Oo.
Opo.
Pag uwi ng apo mo, sabihin mo, mapasintro kita. Maka, majalibi kita duman.
Mm.
Ayun.
Ito, iyo nga ito, surugoon ko.
Oo. Oo.
Na,
Naka, kaya mo pang kumain ng french fries?
ay, iyo.
Ah.
Kundi dahil ma ko nagiinom, da ma kong pambakal. Dahil ma ko nangungutang dias tindahan, ta ma kong ibabayad. Nakakasupog.
Nahiya ka?
Na, oo, nahihiya ako sa,
Nahihiya siya.
Di, la, ganito yun, la. Hayaan mo daw na utang lang daw ng utang.
aburay.
So, huwag na babayaran. <laughs>
Nakaka, nakakasupog.
Ay, joke lang yun, guys. Ha?
Ay, habo ko kayo.
Iba si Lola, Kuya Bobby.
Iba si Lola.
Iba si Lola.
Pag, pag ako nga ni may utang sa tindahan, na dahil pa ako nakaka... Di ko napapaturog. Ay, susubutang ko. Pag may nag-iglis ko yan, Nanay Elsie, gabihan mo daw ko man sa harong, dali-dali ko sa makabayad ko dun sa utang ko.
Oo. Oo. So, ibig sabihin pala, yung utang niya to, ni, ni, tinatrabahoan niya na
Iyan.
Oo, tinatrabaho ni Lola.
lang.
Iyan talaga. Pagkang, kuyan, itong tigtrabahuan ko to, sabi, masabihan siya ko, Nanay Elsie, Lola Elsie, inon, mayo ko, tatawag ka ang bagas. Iyo, di ma ko nahagad, sinda nataos ko, nahihirap garo siya.
Oo, marunong.
Marunong po sila ibig sabihin. Opo.
O yun, di ma ko,
Hindi, ganito yun, Lola. Kasi nga ikaw kasi mabait ka.
Mm-mm.
Ikaw kasi hindi ka pasaway na Lola.
siguro, siguro ga.
Ikaw kasi matulungin ka din, madali ka nilang lapitan, kaya mabait sila sa iyo.
Ta,
Yes po.
oo, kaya ako, pag ang, di, uro ang trabaho ko, sa, masabihan, kaya si, pautang daw siyang gatos sa, sa, sa aga ko lang bayadan. Nantao ko, taigwama ko.
Oo.
Yan.
Mapagbigay ka rin po kasi.
Talagang ma- maano si nanay, no?
Oo, totoo yan,
Mapag
Yung,
oo.
marunong din sa kapwa.
yung mga may, yung mga, alam niyo yung kwento ni nanay, sabihin man natin nagbibiruan tayo ito, pero may tama to, tol.
Opo. Yes po.
Iyo.
Mm.
May mapupu... Ito ha, guys, yung kwento ni Nanay Elsie, wag po natin tingnan na nagbi... Pero alam niyo po, pulutin niyo po ang sinasabi niyang aral.
Yung aral. Mm, yung aral ni, ni Lola.
No? Wag po natin tingnan na, oy, nagbibiruan kayo. Ang tingnan natin, guys, yung sinasabi niya po, no, na eh, kagaya sa kanya, makakakuha ka tuloy. Yung bang, bakit ba siya tumagal ng ganito?
Opo. Oo.
Oo.
Marunong siya magdala.
Marunong.
Bakit ba siya paborito ng kapitbahay?
Bisan, ara mo, ara mo ang,
Nakikisama siya.
Nakikisama.
ang sa kuyan agi-agi, haloy nakaabot na ako diyan sa inutan ng mga yan sa Pukot, diyan kami nag-star, pigtiyagaan ko yan bundok.
Mm-mm.
May mga N P A pa ka ito, pero natatakot ako.
Bundok po.
Totoo yan. Pero talaga nin Diyos garo na malawig pa buhay ko.
Yan. Oo.
Nakaabot ko ito. Totoo yan. Gabos kong, gabos ming hinalian. Nasabi, ma, mahali na mo. Diyan kasi sabi ko iyo, ay, di, di mayo na ngayak may lihong, tao ma kung makiiba kaya.
Lola, Anong mensahe mo, Lola, sa mga nagbigay ng biyaya sa iyo?
Ha? Ay,
La, yung nagbigay sa iyan, nasa, nasa Amerika.
ayo, ay, aray.
Oo. O, eh, magpasalamat na lang tayo.
Maraming salamat ka nagtaos kuya. Nicole.
Tagalogin mo daw, di niya maintindihan yung Bicol.
Ay, di ko taong magtagalog.
<laughs>
<laughs>
Si Lola.
Iyo, di ko taong magtagalog.
<laughs> Ay, hindi ka ma- sige, Tagalogin na lang natin.
Sige po, Tagalogin na lang namin.
Sige la, sige la. Oh.
Maraming salamat sa nagtaos kuya ka ning kwarta.
Yan, maraming salamat daw sa nagbigay ng pera
Ah.
Iya, oo.
kay Lola. Mm.
Maraming maraming salamat.
Yan, kasi hindi ka nila nakakalimutan.
Iyo. Ay, minsan, minsan ako, naaarang ko sa Panginoon, tumangin duman po ko, Lord, ta, mayo kong trabaho.
Oo.
Nagula ko ka din, habo ko magundyan ta, habo ka na, mga chismis, habo ko kadangog.
Mm-mm, mm-mm.
Tama.
Yan.
Tama po yun.
Kung yaon ka lang, di ma ka na, mayo ka makakadangog kung ano.
Opo.
Kontento ka.
Payapa ang iyong isip.
Kaya pagkakaaga, pag matakon ang aga na, na nalimpya na ko dyan. Minsan dahil pa ako nagkape. Limpya na na ako dyan sa palibot.
Mm-mm.
Saka ako nakape. Di, ang gusto kong sabihin, may mag-agi man tao, malinig na.
Yan.
Malinis na.
So, Lola, ganito.
Galing. Galing ni Lola.
Kasi may pupuntahan pa rin kaming iba, Lola.
Oo, iyo.
Baka magtagal kami dito, Lola. Baka yung pera mo, mab- mabili mo ng pananghalian namin ni, ni Ato yan.
Ay, oh, ay, ay, mayong problema to.
Ha?
Mayo ma.
Bibilan mo kami ng dilata?
<laughs> Oo.
May, may kanin ka na dyan.
Dua.
<laughs> Igwa. Galing talaga si Lola.
<laughs> Hindi, Lola, biro lang.
<laughs> Joke lang po yan.
Ganito. La, salamat sa inyo ha.
Ala.
At patuloy nyo kaming wini-welcome dito sa bahay mo.
Umpo.
No?
Iyo po, iyo.
Kahit anong oras na balik kami ni Juan T V,
Opo.
Oo.
tinatanggap mo kami na parang mga anak mo.
Ay, iyo.
La, salamat talaga sa iyo at salamat din la sa kwento ng buhay mo na mapupulutan ng
Salamat maray sa indo, Kuya. Iyo, salamat.
Yes po, mga, mga viewers.
aral ng ating mga viewers. No?
Kaya,
Kasi lahat kami, Lola, ngayon malalakas pero darating ang araw, tatanda rin kami.
mm-mm.
Pupunta lahat kami.
Lahat naman tayo pupunta sa kagaya ni Lola.
So,
Kaya, kada ko nakahilingan ko kan mga aki na. Digon nirita. Nining, di mo magparangirit sa matanda, tamatanda man kamo.
yeah, totoo.
Totoo po yan.
Huwag
Totoo yan.
Kaya sasabihin
nating laitin ang
Huwag tayong
ko na,
matatanda.
maglait.
garo, garo na, garo baga nasulak dugo ko sa.
Tatanda din kayo.
Makakahiling pa mang, oy ning, di mo magparangiririt dyan. Matanda kamo.
Oo. Tama, Lola. Hmm.
Kaya, kamo,
Galing ni Lola.
Hmm, galing.
yo, talaga, gabo ko kang makakula.
Galing ni Lola.
Bago, ay, lugar mo yan, buat tanda naman eh. Ay, habo ko kayan. Sa ako, nagtatanda ko, di ko kinukuya na matanda. Puro ko yan. Kaya ako, mas, si, ano, kumusta?
Ayan.
Ay, maray man niya ako. Yan.
Lola, i-message mo na lang si Kuya Bal.
Oh.
Nasa Masbate si Kuya Bal, Masbate.
Ay, Kuya Bal, hain ka man nangunyan.
<laughs>
Masbate.
Mas bati, ay salamat Kuya Bal, tamay nag-igdis kuya naman, sugo mo.
Oo. Ayun.
Grabe.
Siyempre, salamat sa mga sponsor, no?
Oh,
Salamat sa
Opo.
salamat po,
nagmamahal.
Salamat.
Huwag ka mag-alala kasi pag mayroon pang darating, mabalik kami sa iyo.
Kuya Bal, sa sponsor. Oo.
Ang tanong, tatanggapin mo ba kami?
Oh. Ay, oo, tama. Dahil mag, maganda mapag-iri-iri ba ta?
Aba, sir. Oo.
Ma, mabuot man kamo ako mo.
La, pero ang gusto ko sa susunod, pagbalik namin, May adobo na si apo mo.
Magpara-istorya-istorya. Yes po.
<laughs>
<laughs> Aray.
Lola, dapat may adobo na itong apo mo.
Opo.
At alam mo naman yung apo mo, gusto niya medyo adobo daw na.
Oo.
Mukhang ako adobo.
<laughs> Ay, salamat Lola Elsie.
Salamat,
Baka pakapit si
Guys,
kuya.
nanay.
grabe guys, oh.
Salamat, kuya. Ay, kuya, iyo.
Napapasaya kami ni Lola. Oh. Ay, grabe yan.
Iyo.
Isa to sa mga paborito namin.
Kaya nagulang kong tukaw pagkakayan.
Ayan.
Ma, ko to nagtatagi, matagis hina naman.
Oo. So, La, ingat ka dito la, ha.
Oo,
Apo, mag-ingat ka dito,
Kami
iyo.
Lola. Ikape mo.
magpapaalam na.
Ay,
Ayan.
Mm.
iyo, baka mabasa.
Ah!
Hello.
<laughs> Oh.
Salamat.
Salamat.
Matol, ano tayo picture tayo tol?
Sabi ko, sabi
Kay Lola
Sige po, sige po.
ko, si Isay mo, si Isay.
kasi. Yan tabi. Ay, grabe guys, oh. Ang pagdalaw kay Lola Elsie.
Ay.
Hey.
Eh. Ayan, oh.
Okay po. Salamat, Lola.
La, salamat ha.
Oh, sige, kuya.
Uy, mag-ingat ka ha.
Thank you po, Lola.
Opo.
Mag-ingat. Ayan. Ay, grabe.
Oh, sige, salamat ba.
Bye-bye, Lola.
Salamat, salamat.
Bye-bye po.
Salamat. Nagtatagiti na.
Nagtatagiti, Lola. Baka magkasakit kayo.
<laughs> Ay, dae, dae.
Huwag ka nang ano. Maambon, Lola. Maambon.
Nag-aambo na.
Hmm.
Sabi ko, isa ito. Siguro may naglalakaw. <laughs>
Salamat, Lola.
Oh, salamat.
Love you, Lola.
Salamat.
Ganda ng mga halaman po ni Lola. Oh, Lola, pakita ko yung mga halaman mo, ha.
Po.
Pakita ko yung mga halaman mo.
Ay, iyan ko eh.
Ang linis dito. Saka ang ganda ng mga halaman. Naku, umulan na po, Lola.
Hmm?
Naku, umulan po, Lola. Paano na kami, Lola?
Oh, pano, mahay, mahay ka man sasakyan?
Motor po kami.
Ay, nakamotor. Ay, kaya pala di ko na reparo. Ay, hala.
<laughs> Bye-bye, Lola.
Oh, bye-bye. <laughs> Iyo.
Yun guys, oh, umuulan. Ay mga halaman ni Lola, oh.
Oh, iyo na ang sagot ang duman atong kuan aga hapon.
Opo.
Linin na pag mainit, nasulo kong hapon.
Ah.
Tagani eh, magulpi.
Sige, Lola. Talis na po kami, ha.
Oo. Umpo.
Pero umuulan.
<laughs>
So yun po mga kalingap, maraming maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, kay Kalingap Rab, kay, kay Ma'am Jack Tapia Matubang. At sa lahat po ng viewers and sponsor, Miss Osi at fifty, thank you so much din po sa inyo sa pag-share ng coffee kay Lola. At salamat po ng marami, ano po, sa lahat ng uh, nanonood sa atin.
Mayo patit ng pandong kuya.
God bless. Opo, pero okay lang po Lola, maya maya alis na rin po kami. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye po.
<laughs>